Po, lalagyan niya na ng gasolina para po magkumapit. Hanginan po yan. Yan po, gasolina yan, oh. Yan, gasolina yan, oh.
Wow.
Wow! Buwakit tropa, wala sabit yan, oh. Ang bagal. Ayan po, paglalagay ng tubeless. Ayan, ayan po yung pinapakita ko dati na machine. Yan po, kita nyo, umakyat na yung hangin, oh. Ang gulong, dumikit na. Kaya hanginan po yan. Oh. Yan ang tropa ko, walang sabit. Yung ulo. Yung isa ba, puno na yon? Ito ay walang sabit. Papatuloy ko na yan sa mahal na araw. Yung ulo, saka yung boss. Sama na. Ulo. Boy, Sunny. Yan po, puno na yan, oh. Ayan, oh. Yung aking tropa. Tropa, shout out muna. Oh, ulo, ah. Ulo, pailaw muna. Ito naman po ang bisikleta, oh. Yung kanyang gam. Oh.
Kaya kasi sa'yo baka
Eh, na kunyari lang, hindi niya kilala si boss.
alugin alugin mo sana ng gul- gulong yung motor niya eh, para para mab- mabilis yung approve eh.
Maniwala ka naman doon, kita mo. Ha?
Alugin mo sana ng gulong yung motor niya, bigyan para mabilis yung approve.
Bakit di mo sinabi?
Vlog ko si Ulo. Ito ka mo ang magaling, ito ka mo yung magaling na
Wala nga eh. Hindi. Ayun na, ano na, ilan na?
one twenty-five yan.
Ha?
one twenty-five yung akin.
Bakit bago naman yan eh. Yung akin loob. O, yan, tapos na ako, lalayas na ako. Goodbye na mga kapalos. Oh. Okay, bye-bye na po. O, yan. Panggawa po yan ng asfalto. Yan. O, bye-bye na ulo. Shout out ulo. Yan ang aking wala sabit sa atras. Ng tropa. Bye-bye na. Nako, putay na. Patay. Hala. Wala nga eh. Okay, bye-bye na po. Lalarga na ang mangyan.
Bye-bye!
Ayan po, machine na yan, oh. Yan po ang ginagamit sa pag-aspalting. Oh, hindi ko alam, baka project din namin yan. O, shout out. Bye-bye na po. Next, bibili po tayo ng pyesa. Traveling. Muna tayo. Travel. Video while driving. Wala namang enforcer. Ayan, may enforcer doon. Papatayin muna. Pa service road ng Laguna. Ayan, oh. Shout out ulo. Baka gusto mong mamasyal muna dyan. Yan po ang huling hantungan. Centennial Garden, Santa Rosa, Laguna. Private po yan. Ayan, mga hello. Papakita ko po sa inyo ang street. Santa Rosa Integrated Terminal. Po yung mga biyaheng Bisaya o papuntang Bisaya, Bicol. Diyan po pumaparada sa S M Santa Rosa. Papakita ko po sa inyo. O, yan po ang S M Santa Rosa. O, yan. Yan pong malapad na parking na yan. Yan po ang street. O, Santa Rosa. Yan po ang S M.
Pagkatapos po natin magpa-vulcanize, bibili naman po tayo ng pyesa.